Hello, hello. Good morning, no? Shoutout sa mama ko. Ito yung request mo, no? Sana ma-upload ko to ngayon. Kasi alam mo na, yung ma wala akong time mag-edit and then nakakatamad.
Continue on Rue Ryan Street for one and a half kilometers.
Tamad mag-upload. Ay, nagreklamo yung asawa ko sa view nung mukha ko eh. Sabi niya, ba't tagilid? Pwede mo bang iharap? O sige, yan. Harap na natin, no? Nilipat ko. Rereklamo din siya doon sa view ng sa front view ko. Kaya sabi ko, yan na yung pinakamagandang kuha niyan. Itaas ko daw. Ang makuna natin, langit, no? Hindi man nata okay yun. So, yung Martes ngayon, uh, meron akong inspection sa Saint John T D Bank. And maulan. And pinaka rin, isa rin sa mga hassle pag maulan. Dahan-dahan lang ganun. Yung sabi ko kaya parang ang labo ng mata ko. Sabi ko, wala pala ako salamin. Yun, luminaw na. Sabi ko parang blur yung paningin ko ah. Kalimutan ko pala magsalamin. Malabo na kasi pala mata ko guys. Kaya may ano ako. Salamin. Nagpagawa ako dito. Co- na-cover siya nung Sun Life ko kaya wala akong binayaran. Bali,
In four hundred meters at the roundabout, take the third exit onto Horseman Road.
kung may insurance kayo dito, pagawa lang kayo, no? Every two years yon. Pwede kayo magpagawa. Kung libre, hindi ko sure. Depende siguro sa coverage nyo. No, sa akin, libre. Dalawa kami ng wife ko. Isang sunglasses na may grado, tapos itong reading glasses na pandrive ko yan. Parehong libre. Okay.
In six hundred meters, turn right onto Barrymount Road, New Brunswick one twenty-eight West.
Kahapon pala hindi ako nakapag-video kasi wala akong schedule. And kapag ganun wala kang schedule dito sa company namin, Ilalagay ka nila sa training. So, nasa bahay ka lang. Gala-gala ko ng bata. Ayun, naggala kami. Tinignan namin yung kabahayan ng mga neighbor namin. Try ko rin i-upload yun. Kung ma-upload ko pa. Wala kasi talaga kaming time. Ganito pala pag ano, may newborn sa bahay. Kakainin niya lahat ng oras niyo.
Turn right onto Barry Mills Road, New Brunswick one twenty-eight West.
Lagyan natin ng painit yung side mirror. Wala akong makita eh. Basa.
Continue on New Brunswick one twenty-eight West for five kilometers.
Let's go! So yun pala, no, ang gusto kong i-topic ngayon yung ano, sa international student. Yung mga kinukuha ko naman topic yung mga ano eh, relevant sa panahon ngayon, yung mga makikita nyo rin sa Facebook, kaya kung saan saan mga sites, Instagram, TikTok, about sa international student, kung maganda pa ba mag-international student ngayon. So, kung specific tayo sa international student, masasuggest ko wag muna sa ngayon. Lalo na kung hindi healthcare at saka construction yung tatahakin mong field. Kasi parang mas pinapaboran nila yung ganong program ngayon. Lalo na kung kukuha ka ng mga H R M. Dito sa province namin, no, sa Atlantic, tinanggalan nila ng P R pathway yung ano eh, mga H R M eh. Talagang wala, hindi ka mapi-P R sa panahon ngayon. Kung yun ang tatapusin mong program dito, H R M, business courses, mababa yung chance mo, no? Unless talagang swertehin ka na may makita kang pathway, may it be A I P or P N P. Kasi sa P N P, pwede namang makonsider yung mga ano mo, previous experience mo from other country. Ano yun?
Kaya kapag pupunta ka rito, maganda talaga na may baon ka na na one year experience sa field na mataas yung chance na ma-P R. So yung sa akin kasi, kaya ako na P R noon, swerte, gawa ng ang daming pagpipilian na pathway eh.
In eight hundred meters, take the ramp to Trans Canada Highway, New Brunswick two West.
Eh, kumbaga, ikaw mamimili eh. So napili kong pathway, yung student connection, na kapag graduate mo, automatic, hindi kailangan ng employer. Makakapag-submit ka kagad ng ano, application. Eh, tinake, tinake advantage namin ng asawa ko yun.
Take the ramp to Trans Canada Highway.
Kailangan mo lang doon, one year experience sa
In six hundred meters, merge onto Trans Canada Highway, New Brunswick two West.
tier, tier two or three. Ginamit ko lang yung ano ko eh, previous experience ko sa Taiwan. One year lang ang kailangan doon. One year pataas. Less than one year, hindi siya counted. Nakasignal pa rin ako ah. Pero kung ang tatargetin mo naman is pag-aaral na P R ka na talaga, eh yun yung maganda.
Continue on New Brunswick two West for twenty-two kilometers.
Ito ang ayoko sa van na to eh. Ang hina, humat, ang bagal niya bumilis. So nahirapan ako madalas sa... Hindi man ako nahirapan. Parang naanoy lang ako minsan na ang bagal niya umarangkada. Hindi kaya pag mabilis yung dala mo, ang dali mag-merge sa highway. Kung mag-overtake ka, madali. Ito, mahina um-overtake to. Mahina mag-merge sa highway. So, tatansyahin mo kung bibilisan mo ba or papalagpasin mo na lang sila. Ako, lagi kong binibilisan. Mararamdaman naman nila yun eh. Kapag ka binibilisan mo, medyo magme-minor yan eh. Unlike yung pag naramdaman nilang ang bagal mo, wala, lalo kang di ka, di ka makaka-merge. Kagaya ngayon, umaga, hindi sila makapunta sa kabilang lane kasi laging may nasa kabilang lane, no? Nasa passing lane. Normally, pagbibigyan ka nila, pupunta sila sa passing lane para yung slow lane clear. Ang dali mag-merge, kahit mabagal ka, pasok ka lang.
Eh, ganito kasi rush, hindi man rush hour, umaga siguro, kaya may laging nag-overtake dito sa ano, passing lane. Kaya ganon. Pero thankful pa rin ako, no? Kasi okay naman tong van ko, safe naman siya i-drive, maganda siya, libre. Ingatan mo lang. Nung nakuha ko to, ano eh, marami ng gasgas eh. Pero okay lang. Cosmetics lang naman yun eh. Mahalaga is yung makina tsaka transmission. Umuulan. Buti na lang isa lang yung inspection ko ngayon, no? Natamad nga ako maligo eh. Pero no choice ako eh. Kasi humaharap kami sa mga customer. Pangit naman kung maaamoy niya na mabaho ako. Baka ma-report pa ako, no? Walang pa ako trabaho bigla. So yun, kung mag-aaral ka na, P R ka na, citizen ka na, worth it yun. Dapat i-grab mo talaga yung opportunity na yun eh. Kasi kapag P R ka na dito, meron tinatawag na ano, student loan. Oo, babayaran mo siya ng matagal na panahon. Pero kung one hundred C A D per month lang naman yung hulog, magaan na yun. Kung, kung ang kapalit naman nun, di ba, yung mataas na chance na makakuha ka ng mas magandang work. Kasi marami akong mga kaibigan dito na ano yun, ginrab yun, nag-loan sila, and at, at, at the same time, merong tinatawag na grant. So nag, nakakuha pa sila ng pera sa government. Ang binabayad nila one hundred Canadian dollars per month doon sa student loan. Hanggang makagraduate na sila nun, no, yung inutang nilang pera. Para sa akin, okay yun. Kasi napaka-flexible ng payment eh. Magaan yung one hundred na yun, no? Hindi guys, hindi naman sa kinukumpara ko yung Pinas, no? Pero kung may ganun sanang program yung Pinas na pwede ka mag-loan and babayaran mo na lang siya paunti-unti pag nagwo-work ka na. Ang alam ko meron noon sa Pinas eh. Pero nung hindi ko na naabutan yun, mga lumang panahon pa yun eh. Hindi na natin naabutan.
Maganda sana kung ibabalik ng ano yun, Philippines, para yung mga taong gusto talaga mag-aral, yung may kakayahang mentally, di ba? Yung alam nila sa sarili nila na kaya naman nila eh, kulang lang financial. Sana suporta ng gobyerno, no? Dito kasi meron ganun. Basta P R ka, willing ka mag-aral, makaka-loan ka ng malaking amount hanggang makagraduate ka. Eh kung balikan ninyo yung plano pala namin sa asawa ko, no? Pagka nakarating dito yung mama ko, sana pala rin yung mama ko na makakuha ng passport sa Pinas. Grabe kabagal yung proseso, parang isang taon na inaayos yung pangalan niya, hanggang ngayon hindi pa rin siya nakakuha ng passport. Kaya hirap na hirap kami dito kay baby kasi nga iyakin siya. Tapos walang, siyempre, lahat kami nagluluto, ganun. Kailangan sana namin yung mama ko para matulungan kami magluto, ganun. Para focus lang kami kay baby. And eventually, kapag gusto na mag-aral ng asawa ko, kapag gusto na mag-aral ng asawa ko, eh magawa na namin kasi andito yung mama ko. Kasi balak rin namin mag-loan para sa asawa ko. Para makakuha siya ng magandang work. So sa mga nagbabalak dyan na international student, pag-isipan nyo mabuti yung pathway nyo, huwag kayong papadala sa mga consultant na papangakuan kayo ng kung ano-ano, na sure P R, ganon. Basahin nyo lagi yung website kasi palagi yan nagbabago, palagi yan ina-update ni I R C C. So kayo mismo, malalaman nyo kung totoo ba yung sinasabi ng consultant nyo. Hindi ko naman sinisisi yung iba, no, na nag, bakit pa kayo nagko-consultant, eh kaya nyo naman. Hindi ko sinisisi yung mga yun kasi hindi lahat ng tao may time eh. Kagaya namin, nung in-apply ko yung student application ko dito, halos wala akong time eh. Ginawa ko ng, ginawa ko ng ano eh, yung oras ko sa work ko sa Taiwan, yun na yung ginamit kong time para makapag-apply dito. Hindi na ako nagpo-focus sa work ko dun eh. Wala na akong pakialam eh. Nasa computer na lang ako. Nag-edit ako ng S O P ko, L O I ng asawa ko, alam mo yun. Imbis na nag-work ako na maayos doon, hindi eh. Ako, nag-edit-edit ako eh.
Pero yun, no, pag-isipan nyo mabuti, yung pathway, hindi lang bastang Ontario maganda, Calgary maganda, hindi, wag ganon. Isipin nyo yung ilan yung pathway ng P R ng lugar na to. Pag isa lang, wag na dun, no? Kasi nung time ko, bago kami mag-apply dito sa lugar na to, meron kaming A I P, o isa na agad yon. May P N P, dalawa. O meron pa kaming student connection, tatlo na kaagad. So kung sumablay ka sa isa doon, may dalawa pa. Alam mo yon, mas mataas yung chance mo kaysa doon sa isa lang. Kasi kapag isa lang yung pathway ng province, kagaya sa Ontario, ang naririnig ko dyan, O I N P lang sila umaasa. Eh, kung matindi yung competition dyan, cancer-lancer naman tong ulan na to. Wala naman ako makita eh. Kung matindi yung competition doon, mahirapan talaga kayo. Kasi Ontario, yan yung lahat ng nasa isip ng tao eh. Imagine mo, sa Pilipinas pa lang, Ontario na agad ang gusto. Eh, kalaban mo pa yung India. Eh, yung mga bansa ng mga itim. Marami dito mga African eh. Brazilian pa. Tapos yung mga taga Mexico, taga Chile. Ang dami rito. Talagang mixed culture na dito eh. Oh, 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 wala tayong makita. Mm-hmm. Ay ka lang no guys. Focus muna ako sa pagdadrive. Hindi na asahan lalakas tong ulan ah. Hmm. Iba dito, umuulan na eh. Pagbukas ng ilaw eh. Oh. Hindi tuloy kita yung puwitan eh. Bale, isa lang tong trabaho natin ngayon. Tapos, uwi na.
In one kilometer, use the left two lanes to turn slightly left onto New Brunswick Route one West, New Brunswick one West, signs for Petitcodiac, Sussex.
Yep. Yep. Dito tayo sa passing lane. Para makaiwas sa ini-spray nitong truck. Lakas magbugay oh.
Use the left two lanes to turn slightly left onto New Brunswick Route one West, New Brunswick one West, signs for Petitcodiac, Sussex.
Grabe, lumipat din ng lane tong truck.
Continue on New Brunswick one West for one hundred eleven kilometers.
Tapos mag-spray eh, oh. Spray-spray lang. At uh, nilagpasan tong truck na to. Pag di ko nilagpasan to, papaulanan tayo nito. Ay, hirap lagpasan. Ang bagal nitong ano ko eh, van ko eh. Ayan, tuloy naman itong truck na to. Hindi ko malagpasan to, papaiwan na lang ako. Tulin eh, oh. Yun, clear na. So yun, no, aralin nyo yung pathway. Hanap kayo ng province na merong multiple pathway. Huwag kayong masilaw sa magandang province. Kasi kapag na-P R kayo, magstay lang kayo sa province na yon for certain amount of years. Then makakalipat naman kayo doon sa gusto nyo talagang lugar. It takes time, oo, pero ganun talaga eh. Mas piliin nyo yung ano, mas mataas na chance na ma-P R. Kagaya namin, pinili namin to kasi ang daming ang P R pathway. Ang sikat talaga noon, yung A I P or Atlantic Immigration Program. A I P P pa dati yon kasi pilot program pa lang siya. Then naging successful siya. Ginawa ng Atlantic Provinces, ginawa siyang permanent. So from A I P P, naging A I P. Kaya ang dami naglipatan dito eh. Dahil doon sa A I P na yon. Kasi ang nakapaloob sa A I P, sobrang daming employer. Parang hundreds eh. Isipin mo hundreds. Makapasok ka sa isa doon. Yung chance mo ma-P R, sobrang taas. Kaya lang dahil ganun nga yung nangyari, yung mga taga-Ontario na tinarget nila, Ontario, di ba?
Ngayon, nung walang P R pathway doon, na-realize nila kung kailan sila gumraduate, naglipatan dito. Ngayon, naiinis yung mga tao dito na kasi kalaban patuloy nila yung mga taga-Ontario na kung tutusin, dapat mas priority yung nag-invest dito na pumili talaga kay New Brunswick, di ba? Ngayon, kalaban nila yung mga taga-Ontario na naglipatan dito. Alam ko may mga makakapanood dyan na matatamaan, pero yun talaga yung totoo eh. Kumbaga kung pinlano nyo na mag-Ontario, then nung nag-fail, biglang lumipat kayo dito, tapos na yung mga dapat makakakuha ng mga slot sa A I P dito, biglang nahirapan. Kasi nangyari, di may A I P, eh limited slots na lang ang ginawa nila per year. Sinasabi ko sa inyo, January pa lang, unang buwan pa lang ng taon, puno agad. Ganun kadami yung naging tao na dito. Yung kaibigan ko nga eh, shoutout sa'yo, Kuya Mia. Pa, A I P siya, ayun, pa-dogi-dogi, kasi alam niya naman na pag A I P, sure P R na dito. Hindi agad nag-ayos ng requirements. Tapos parang ilang araw lang in-announce na puno na agad. Nagulat siya. Ay sabi niya, hindi ko akalain na mapupuno agad kasi hindi naman dati ganyan. Yun nga, sabi ko sa kanya, yung mga taga-Ontario, naglipatan nga dito kasi malapit kami sa Ontario. Kaya siya i-drive eh, sixteen hours drive. O, imagine mo kung nag-plane ka, two hours lang yun. So, ganun katindi na rin yung competition dito kasi yung mga ibang provinces na walang pathway, naglipatan dito. Hindi ko naman sila masisi kasi syempre, nag-invest ka na ng puhunan mo dito, then uuwi kang hindi ka P R, di ba? Syempre, hindi ka papayag. Lahat gagawin mo talaga. So, kung lumipat sila dito, di ko na rin sila masisi kasi gagawin mo talaga lahat eh, di ba? So, ganun talaga. So, pasensya na lang doon sa mga taga dito talaga na nag-invest ng pera at panahon dito na nahihirapang ma-P R kasi nga naging stiff na yung competition, kalaban na nila yung mga galing ibang province. Wala, ganun talaga. Wala namang sinasabi si Canada na bawal kang lumipat ng province eh.
Pero ganoon na nga. So yung summary, summary nito, para sa akin, no muna, no? Sa mga international students. So ibig sabihin, outside Philippines. Outside, outside Canada pala, outside Philippines. <coughs> Mali-mali na eh, no? Guguluhan na ako sa ulan eh. Nanisip eh. Hindi, yun nga. Kung galing ka outside Canada, pag-isipan nyo mabuti kasi medyo mahirap talaga ngayon. Mahirap yung pathway. Ang okay-okay na pathway na lang talaga rito, healthcare. Eh, hindi naman lahat ng tao gusto maging P S W or nurse, diba? Hindi naman lahat ng tao ganun eh. Kagaya ko, takot nga ako sa dugo eh, tsaka karayom eh. Bawal ako dun. So, yun lang yung masasabi ko, no? Kapag international student ka, pag nagbabalak ka, pag-isipan mo mabuti. Sasuggest ko, maghintay ka muna ng one to two years. Then,